Isang mapagpalang umaga po mga kapatid. Sa umaga pong ito, ang ating debosyon ay matatagpuan sa Galatia 3 verses 26 to 29. Sabay-sabay po nating basahin mga kapatid. Sa 26, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa 27, si Kristo mismo ang inyong isinuot na parang damit nang kayo'y mabautismuhan sa inyong pakikipag-isa sa Kanya. 28, wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae. Kayong lahat ay iisa na dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Sa 29, at kung kayo'y kay Kristo, kayo'y mga anak ni Abraham at tagapagmana ng mga pangako ng Diyos. Purihin ang salita ng ating Panginoon. Sa umaga pong ito, nais kong malaman nyo kung gaano tayo kamahal ng ating Panginoon. The way na binigyan niya tayo ngayon ng panibagong araw. At sa umaga pong ito mga kapatid, sama-sama po nating pagnilayan ang mensahe ng ating Panginoon. In verse 26, ito ay nagpapahayag na sa pamamagitan ng pananampalataya natin kay Kristo, tayo ay itinuring na mga anak ng Diyos. At tayo na ay iisa sa Kanya. Napakasarap pakinggan mga kapatid na tayo ay tawagin mga anak ng Diyos. Verse 27, dito natin maiintindihan yung kahalagahan ng bautismo sa isang tao na kung saan ito yung araw ng pagtanggap natin sa ating Lord bilang ating tagapagligtas at ating Diyos. Ito ay ang pakikipag-isa natin sa Kanya na simula sa araw na iyon, si Kristo na ang dala-dala natin sa ating buhay. Nakasaad nga po sa 2 Corinthians 5:17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang, wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. Kaya nga po mga kapatid, nang tayo ay nakipag-isa na kay Kristo, iniwan na po natin yung mga bagay na ginagawa natin sa sanlibutan, and even yung mga gawain na hindi nakakalugod sa ating Lord, sapagkat malinaw na sinasabi na tayo ay isa ng bagong nilalang at pawang napalitan na ng bago yung mga dati nating gawain. Gayon din mga kapatid, dahil sa pakikipag-isa natin kay Jesus, tayo ay ginawang pantay-pantay ng ating Panginoon.
At wala nang pagkakaiba-iba. At ang pinakamaganda sa lahat, dahil sa pakikipag-isa natin sa ating Panginoon na si Hesu Kristo, tayo ay magiging tagapagmana ng mga pangako ng Diyos. Kaya, nawa mga kapatid, patuloy po tayong manampalataya, patuloy po tayong mag-aral ng mga salita ng ating Lord, sapagkat ito po ay magagamit natin sa ating mga pang-araw-araw bilang proteksyon sa ating buhay, sa ating pamilya, at sa lahat ng ating mga kapatid. Muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa pakikinig sa ating debosyon ngayong araw. And God bless us all po.